Sa kasalukuyan ay mainit na pinag-uusapan kung kukunin ba bilang state witness ang mga Discaya couple o si Bryce Hernandez sa umano'y flood control scam. Kung sakali, magiging malaking usapin na naman ito sa usapin ng katiwalian at hustisya. May mga pagkakataon na ang isang tao na dating bahagi ng sistema biglang kumakalas at nagsasalita laban dito. Sa isang iglap, nagiging target siya ng paninira, ng banta at ng kapangyarihang gusto siyang patahimikin. Sa iba namang sitwasyon, ang mismong kasama sa pagkakasala ay pinipili ng Estado na gawing sandata laban sa mas malaking personalidad. Kapalit ng kanilang pagsasalita ay kaligtasan mula sa parusa. Ngunit kapalit din nito ay isang habang buhay na tanong, bayani ba sila o isang traidor? Ang whistleblower ay isang tao.
Bilang state witness. Ang kanyang testimonya ang naging pangunahing ebidensya laban kay Napoles at ilang mambabatas na sangkot sa iskandalo. Si Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang Kwentong Barbero, Chismis o Totoo.